Isa ito sa mga dinarayong kainan dito sa Mauban, Quezon at binabalik-balikan ko dahil may masarap silang halo-halo, masarap na mga ulam at pansit. Kaya kung dumayo ka dito sa Mauban, Quezon dahil sa mga gandang resorts, huwag mong kakalimutan na daanan itong kainan na ito dahil sigurado ako babalik at babalikan mo rin ito. Nung unang kain ko nga dito ay may maliit lang silang tent na kainan dito sa labas. Ngunit ngayon meron silang isang malaking kainan at meron pang taas ito para ma-accommodate ang mga tao na dumadayo pa dito para kumain.
So yan, ito yung special halo-halo nila. See, may ube, ice cream. Okay. So meron din siyang mga, dami siyang lahok. Kaya nga halo-halo eh. Ang tawa lang. Ang tawag dito, mami? Stick ko walang chocolate. Pansit with rice with sisig.